Magandang umaga, narito na ang mga unang balita ngayong araw ng State of the Nation Address, SONA twenty twenty-three. Para lagi una ka sa balita ngayong Lunes, nakabantay kami sa SONA at Tigil Pasada. Nasa Batasang Pambansa sina Ivan Mayrina at Maris Umali. Bantay rally sa Commonwealth Avenue si Bam Alegre. Bantay seguridad naman para sa SONA si James Agustin at ang Tigil Pasada ng grupong Manibela mula naman kay Darlene Cay. Pasado alas sais sa umaga, nagbabantay na mga pulis kung saan magtitipon-tipon ang mga taga-suporta ni Pangulong Bongbong Marcos sa Commonwealth Avenue, Quezon City. At para sa update, may unang balita live si Bam Alegre. Bam?
Again, good morning. Nakahanda na rito sa ating likuran. Ito yung stage presence dito sa harapan ng Commission on Audit at ng uh, Sandiganbayan sa kahabaan ng Commonwealth sa Quezon City. Dito, inaasahan na magtitipon itong mga taga-suporta ni Pangulong Bongbong Marcos mamaya. Bago pa magliwanag, uh, nailatag na ng pulisya yung kanilang uh, visibility sa lugar. Marami ang nakadeploy para bantayan ang paligid ng dalawang gusali na nasa bungad ng kanto bago magbatasang Pambansa Complex. Sa ikalawang State of the Nation Address ni uh, Pangulong Bongbong Marcos mamaya ay uh, dito inaasahan na magkakaroon ng gathering o assembly yung ilang grupo para ipakita ang kanilang suporta. May malaking stage na naitayo na sa gilid ng Commonwealth at inabisuhan na ng mga pulisya ang mga nakapark malapit dito na hindi muna sila maaaring manatili. May mga naka-standby din na mga police vehicle at maging mga fire truck. So Igan, ito naman yung isa pang uh, perspective mula rito sa ating kinatatayuan. Dito may mga nakaabang na na mga mga naka-deploy na mga police at ito na yung mga naka-standby din na mga mga government assets tulad ng mga bumbero for uh, emergency purposes at meron na rin mga mga police vehicles. Oh. So far wala pa rin yung mga any uh, sign ng mga supporters kung uh, sa kanilang uh, inaasahan na assembly point, pero naka-ready na itong kanilang uh, pupuntahan mamaya. Ito ang unang balita mula rito sa Commonwealth, Quezon City, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Nakapwesto na rin ang mga pulis malapit sa Batasang Pambansa. Nakahanda na rin sila para sa mga magsasagawa ng kilos protesta. Mula Quezon City, may unang balita live si James Agustin. James.
Susan, good morning. Mahigpit na yung seguridad na pinatutupad sa dalawampu't walo na Security Task Unit o S T U, hindi lamang dito sa Commonwealth Avenue, maging sa I B P Road malapit sa Batasan Complex. Yung mga magmamatcha na magkikilos protesta mamaya, Susan, dito sa Commonwealth Avenue ay papayagan lamang ng pulisya hanggang sa ilalim ng Luzon Avenue flyover.
Madaling araw pa lang ay nakadeploy na ang mga pulis na magbibigay seguridad para sa SONA ngayong araw. Sa Camp Karingal, mahigit dalawang libong pulis ng Q C P D ang ipinakalat sa iba't ibang bahagi ng Commonwealth Avenue. Bahagi sila na mahigit twenty-three thousand na security forces at force multipliers. Pinaalalahanan ng mga pulis na pairalin ang maximum tolerance sa mga magkikilos protesta. Maaga rin nagsimulang pumwesto ang mga pulis sa ilalim ng Luzon Avenue flyover sa Commonwealth Avenue. Dala-dala ng mga miyembro ng Civil Disturbance Management o C D M ang kanilang shield, baton at helmet. Hanggang doon lang papayagan ng mga militanteng grupo na magkilos protesta at magsagawa ng programa. Hinarangan ng mga concrete barrier ang ilang lane ng kalsada. Kaya apat na lane na lang muna ang madaraanan ng mga motorista. May nakapwesto rin na mobile command center ang Q C P D kung saan namomonitor sa C C T V cameras ang sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Bukod sa mga pulis, may force multipliers din, tulad ng mga miyembro ng B F P, M M D A at B J M P. Mahigpit din ang seguridad sa I B P Road kung nasaan ang Batasan Complex. Panay ang ikot ng mga K nine unit para mag-inspeksyon. Ayon sa pulisya, nasa dalawampu't walo ang Security Task Unit o S T U sa Commonwealth Avenue at I B P Road. Bukod sa mga pulis ng N C R P O, may ilang pulis din na galing sa Central Luzon at Calabarzon.
Samantala, Susan, yung mga nakapwesto ng mga pulis doon sa ilalim ng Luzon Avenue flyover ay mga miyembro ng Regional Mobile Force Battalion at District Mobile Force Battalion ng Q C P D at maging N C R P O. At doon sa lagay ng trapiko naman dito sa Commonwealth Avenue, kahit apat na lane lamang yung nadaraanan, approaching doon sa lugar na yon ay hindi pa naman ito nakakaapekto sa daloy ng mga sasakyan. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, nagbabalik po tayo mula dito sa Batasang Pambansa. Nandito po ako ngayon sa South Wing ng Batasan. May nakalatag na rin po ditong uh, red carpet. At doon sa entrance, nakita natin may uh, thermal scanners doon bilang bahagi ng kanilang pag-iingat sa COVID nineteen. Bagamat uh, medyo man, mas naglu- nagluwag na, ano? Pero may thermal scanner po diyan, bagamat walang ni-require na anumang uh, COVID testing. Kapag nag-register ng thirty-seven point four pataas na temperatura ang guest, ay kailangan siya isailalim sa test. At uh, sa ngayon po, nakikita natin may formation din ng uh, mga kapulisan dito sa South Wing, bahagi pa rin ng paglalatag ng uh, final security touches, ika nga, dito sa loob ng Batasang Pambansa. Mamaya po inaasahan daraan dito ang ilan sa mga V I P at ilang mga bisita dito sa Batasang Pambansa. Ayon nga kay uh, House Secretary General Reginald Velasco ay aabot sa mahigit dalawang libo ang nagkumpirma na dadalo sa State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos mamayang alas kwatro ng uh, hapon. Pero one thousand seven hundred lamang sa mga ito ang makakapasok sa mismong plenaryo at may ibang mga bulwagan dito sa loob ng Batasan Complex ang inilaan para sa iba pang mga bisitang dadalo na makakanood na lamang sa pamamagitan ng mga widescreen. At sa ngayon nga po, nakikita natin, bukod sa final security touches, may mga panghuling uh, linis dito sa bahagi ng South Wing na inaasahan nga pong dadaanan ng ilang mga bisita dito sa Batasang Pambansa. Tayo po'y patuloy na mag-aantabay ng pinakahuling sitwasyon mula dito sa Batasang Pambansa na handang-handa na para sa ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Balik tayo sa studio.
Paalala mga kapuso, bukas na ang huling araw ng SIM registration at wala na itong extension ayon sa Department of Information and Communications Technology. Ibig sabihin kapag hindi nyo pa rin naparehistro ang inyong SIM hanggang bukas ng alas dose ng hating gabi, otomatiko itong mawawala ng signal. Sa datos ng National Telecommunications Commission, as of July nineteen, mahigit one hundred four million na ang nakapagpa-register ng SIM. sixty-one point nine four percent ito ng mahigit one hundred sixty-eight million subscribers sa buong bansa. Sa oras na ma-deactivate ang inyong SIM, may limang araw pa ang subscriber para mairehistro ang SIM at ma-reactivate ito. Payo ng N T C at D I C T, irehistro na ang inyong SIM para hindi maputulan ang serbisyo ng telco na inyong ginagamit.
Epektibo ngayong araw ang gun ban ng Philippine National Police para sa ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Nagsimula po yan kaninang twelve oh one at magtatagal hanggang twelve A M bukas, July twenty-five. Sakop ng gun ban ang Calabarzon, Central Luzon at National Capital Region. Ang papayagan lang na magdala ng baril ay ang pulisya, Armed Forces of the Philippines at iba pang law enforcement agencies na naka-duty at naka-uniforme. Nasa twenty-three thousand na pulis ang ide-deploy ngayong araw para sa SONA twenty twenty-three.
Nandito po tayo ngayon sa North Wing Lobby ng ah, Batasang Pambansa kung saan inaasahan daraan ang karamihan sa mga V I Ps at mga bisitang dadalo sa ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos mamayang alas kwatro ng hapon. Nakita nga natin ang talagang mahigpit ang seguridad na ipinatutupad. Ano? Yung bagong napansin natin na naka-install ngayon ay ang turnstile security with face recognition at may uh, temperature check din po yan. Dahil wala na nga COVID test, vaccination card na lang ang kailangan dalhin. Pag lumabas na mataas ang temperatura ng bisita o nasa thirty-seven point four degrees Celsius pataas ay sasailalim sa antigen test para makasiguro. Pag wala naman po sa listahan ng bisita, ay hindi gagana po itong turnstile security na yan. Maaga pa lang ay nakagayak na nga ang Batasang Pambansa, nakalatag na po yung red carpet na yan at uh, two thousand guests ang inaasahan pero one thousand seven hundred ang inaasahan makakapasok sa plenary. Nakita naman po natin sa labas ng uh, Batasang Pambansa, mahigpit din po ang seguridad. Bukod sa security ng Batasang Pambansa, libo-libo rin po yung pulis na nagbabantay, may K nine units, meron pa pong mga ibang law enforcement uh, agencies, meron din pong ambulansya para sa emergency. Bago ang aktual na SONA, antabayanan muna natin ang pagbubukas ng sesyon ng mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso mamayang alas nuwebe ng umaga. Ito po ang uh, ikalawang uh, State of the Nation ng Pangulo ay ang ika eighty-fifth naman na SONA sa buong kasaysayan ng Pilipinas at ito rin po ang uh, ika thirty-seventh naman sa ilalim ng nineteen eighty-seven Constitution at ika forty-fifth na SONA naman na gaganapin dito sa Batasang Pambansa. Dati na ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang interview na magiging performance report po ang kanyang uh, State of the Nation at uh, inaasahan magre-report siya sa ating bayan. Inaasahan kabilang dyan yung uh, inflation, supply chain disruptions, jobs, investments at upper middle income status ng ating uh, bansa. So mga kapuso, inaasahan pong uh, pangunahing tatalak sa pangalawang uh, State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos ay ang tungkol sa lagay ng ating ekonomiya. At uh, para po talakayin ang uh, tungkol dyan sa ating uh, lagay ng ekonomiya, ay makakapanayam po natin ang ating Finance Secretary na si Secretary Benjamin Diokno. Magandang umaga po sa inyo, Secretary Diokno. Si Mariz po ito at live po tayo sa Unang Balita.
Magandang umaga sa iyo, Mariz. Yes.
Alright, Secretary, itatanong ko na po ang uh, pinakamahalaga, isa sa pinakamahalagang katanungan ng ating uh, mga kababayan ng buong sambayanan, ay uh, ano po ang lagay ng ating ekonomiya ngayon at kailan po inaasahang bababa ang presyo ng mga bilihin?
<clears throat> Well, unang-una, mag- napakaganda ng situation natin ngayon. In fact, ang Pilipinas is one of the fastest growing country in the world, no? In fact, we're yung yung first quarter growth natin is mas ma mas mabilis kaysa sa China, sa India, at saka sa mga ibang bansa dito sa Asia, at saka even even in the world. We the economy grew by six point four percent in in the first quarter of this year, and last year nag nag-grow siya ng seven point six percent. So maganda takbo ng ekonomiya at yun naman sa inflation ay bumaba na yung inflation natin for the five consecutive months. And in fact, ang forecast ng Central Bank, ng B S P, ay pupunta, ang inflation rate natin ay pupunta doon sa within the target range. Ang target range ng Central Bank ay two to four percent, midpoint three percent, no, by the first, by the fourth quarter of this year.
Mm-hmm.
And in fact, may pagkakataon na baka mag-overshoot pa nga tayo, bumaba pa tayo sa two percent by the first quarter of next year. But ang average natin for next year will be around uh, three percent.
Mm-hmm. Uh, Secretary, uh, nabanggit niyo na po na inaasahan na yung inflation rate natin, no, aabot sa two point five percent to uh, four point five percent or two to four percent. Uh, ano po ba yung mga nagawa natin ngayon na kailangan pang ipagpatuloy para talagang maabot natin yan at talaga bang uh, reachable yung ganong uh, inflation rate, Secretary?
Unang-una, um, maganda naman ang ginawa ng Central Bank. Uh, naging agresibo sila doon sa pagtataas nila ng, ng interest rate, no? Uh, kasabay ng pagtataas ng Fed, that's the U S Federal Reserve Board, ng interest, agresibo rin yung Fed. So nagtaas din ng interest rate ang, ang ating Central Bank uh, in conjunction with, with the, with the increase in globally, you know. But at the same time, uh, ginawa rin naman natin on the executive branch yung mga, mga nag, nag-form si Presidente ng isang interagency committee na tinignan naman yung food and non-food inflation. Ma maaga tayong nag-angkat ng mga, mga, mga commodities na sa tingin natin ay magkukulang, katulad ng at that time uh, yung, yung onion, yung, yung meat and, uh, and, and rice. So na na-control natin. But uh, in, uh, in the future, talagang ang focus ng, ng gobyerno ay to, to increase production. Kasi tumaas din yung inflation last year dahil nga doon sa Russian invasion of Ukraine. So tumaas yung presyo ng gasolina, tumaas yung some commodities like even fertilizer, no? Pero ngayon medyo nagsusubside na yung, bumababa na yung presyo ng gasolina. So nakakatulong din yon na pag bumaba ang inflation natin.
Secretary, uh, ano po ang uh, tulong ng Maharlika Investment Fund dito sa inaasahan nating pag-abot dun sa mga targets natin?
Mabuti na tanong mo yan. Ang, ang Maharlika Investment Fund ay magki-create ng, ng additional uh, sources and different form of funding doon sa one hundred ninety-four priority projects natin worth about eight trillion pesos, no? So kung titingnan mo ang sources ng one hundred ninety-four uh, projects na yon, ay mahigit sa kalahati nun ay manggagaling sa tinatawag na official development assistance, no? Yung mga pangungutang natin sa World Bank, sa Asian Development Bank, at saka sa mga iba, bilateral sources, mga ibang bansa. Tapos, about ten percent ng funding noon ay manggagaling sa budget. And then around thirty percent ay naman manggagaling sa tinatawag namin public-private partnership na pinasigla rin ng administrasyong ito, no? Yung public-private partnership. So ngayon, with the, with the Maharlika Investment Fund, magkakaroon ng panibagong source, no? Which is equity from, from multilaterals, from foreign investors, at saka yung mga hindi nagagamit na mga fundo ng mga ng mga government corporations, pwede natin gamitin yon for, for financing our priority projects.
Alright. Uh, Secretary, matanong ko na rin po, no, uh, kumusta na po yung uh, pagsasagawa o pagtatapos dun sa implementing rules and regulations po nitong Maharlika uh, Investment Fund? At uh, talaga po bang mapapatupad yung isa sa mga provisions na to na hindi kukuha ng uh, pondo mula doon sa mga pension funds, kahit na nabanggit na rin po ng Pangulo na it really depends on the leadership of the pension funds kung uh, makikita na lang uh, tama lang na mag-invest uh, sa Maharlika Investment Fund, Secretary?
Okay, unang-una dun sa preparation ng implementing rules and regulation. Al- Alam mo, under the law, dun sa kap- kapipirma lang ni Presidente, uh, the Treasurer has ninety days, no, to prepare the implementing rules and regulations in consultation with the with the Land Bank at saka D B P. Pero habang hindi pa napipirma ni Presidente, nung na-approve na yun sa Senado, inumpisahan na namin na i-prepare yung implementing rules and regulations. So um, we're confident na ma- marirelease namin yon before the end of August. No? In fact, uh, meron pang scenario na baka middle of August marirelease na natin yung implementing rules and regulations.
Mm-hmm.
Hindi natin iniisip na gagamitin natin yung ninety days, no, to prepare that kasi tumatakbo na rin yung preparation bago pa napirmahan yung batas. No? Pangalawa, uh, yung tanong mo naman, uh, anong, anong posibilidad na maggagamit, gagamitin ng G S I S or S S S ang fund nila to, to, uh, for additional equity nitong Maharlika Investment Fund? Pinagbabawal yon ng batas. Pero may mga posibilidad na, for example, may mga proyekto na tumatakbo na ang tingin ng G S I S or S S S ay um, magbibigay ng malaking return.
Mm-hmm. Alright.
Let's say, ang return on investment is twenty percent. Pwede naman sila mag-invest doon, not on the equity side, but siguro separate project, as a separate project, but subject to the approval of their respective boards.
Alright. Maraming maraming pong salamat sa impormasyon binigay niyo po sa amin, Secretary Benjamin Diokno. And see you later. God bless po.
God bless. Thank you.
Mister Pertera, maraming maraming salamat.
Diba? Salamat. O, ingat lahat ha, kasi may mga signals tayo nakataas ngayon. O ito na, Mateo. Rumampa at masaya nagsama-sama ang Kapuso celebrities, executives, partners at ilang pang kilalang personalidad sa G M A Gala twenty twenty-three.
Tama po, sulyapan natin po ang eleganteng gabi na yan sa unang chika ni Cata Tibayan.
Yes!
Mas pinalaki, mas engrande at puno pa ng sorpresa ang G M A Gala twenty twenty-three. Nagningning lalo ang G M A Gala twenty twenty-three sa pagdating ng mga bigating personalidad at celebrities. Kabilang ang Kapuso A-listers na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes, Alden Richards, Heart Evangelista, Jennylyn Mercado at Dennis Trillo. Stand out ang sparkle artists na sina Jillian Ward, Barbie Forteza, David Licauco, Gabbi Garcia at Khalil Ramos, Julie Anne San Jose at Rayver Cruz, Bianca Umali at Ruru Madrid, at ang newly engaged na si Bea Alonzo. Kumpleto rin ang U H Barkada. Glamorosong rumampa sa red carpet sina Arnold Clavio, Susan Enriquez, Ivan Mayrina, Maris Umali, Susie Abrera, Shaira Diaz, Matteo Guidicelli. Rumampa rin sa red carpet ang Sparkle Teens, Sparkada, mga respetadong executives, pati anchors and reporters ng G M A Integrated News, kabilang ang veteran anchor and host na si Jessica Soho. Nagsimula ang G M A Gala twenty twenty-three sa pagbati ni G M A Chairman and C E O Attorney Felipe L. Gozon na dumating kasama ang kanyang may bahay na si Teresa Gozon.
For the first time after the pandemic, I finally get to see all of you once again in such a lovely occasion. Tonight is a rare spectacle, a dazzling event of the brightest stars under one roof with leaders of both government and the private sector.
Naroon din si G M A Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez.
Not only for Sparkle, but also for all G M A talents, for our G M A executives, and of course our partners and sponsors will, will all be here together to enjoy the night.
Impressive ang performances sina Asia's Limitless star Julie Anne San Jose, Rita Daniela, Thea Astley with Sparkle Teens na kinanta ang theme songs ng sikat na Kapuso shows through the years kabilang Encantadia, Mulawin at Voltes five.
At may hinandang surprise performance pa from the bosses of G M A. Nakisaya rin sa G M A Gala twenty twenty-three ang partners at collaborators ng Kapuso Network sa industriya, kabilang sina A B S C B N President and C E O Carlo Katigbak, A B S C B N C O O of Broadcast Cory Vidanes, It's Showtime host sa sina Vice Ganda, Anne Curtis, Vhong Navarro, Jhong Hilario at Unbreak My Heart star Joshua Garcia. Halos labing apat na awards ang ipinamigay sa gala. Pinarangal ang Couple of the Night sina Marian at Dingdong Dantes.
Palaki na siya ng palaki dahil growing na talaga yung family natin dito sa G M A, which is very, very good. Mas marami tayong mga nakakatrabaho, nakakasalamuha, and I think it's about it's just right about uh, just right for us to celebrate.
Love Team of the Night sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz. Spotlight Male and Female Stars of the Night sina Ruru Madrid at Bianca Umali. Sparkling Couple of the Night ang newly engaged na sina Bea Alonzo at Dominic Roque. Male and Female Sparkle Star of the Night sina Alden Richards at Heart Evangelista.
This event tonight says a lot about the uh, Philippine showbiz industry today. We're all united, you know, to make our viewers happy and uh, our our contents to be more powerful with the collaboration.
Maliban sa gabi ng pagsaya at selebrasyon, ang G M A Gala twenty twenty-three ay isang fundraising charity event kung saan ang proceeds ay nakalaan sa iba't ibang proyekto ng G M A Kapuso Foundation. Tinanggap ni G M A Kapuso Foundation Executive Vice President and Chief Operating Officer Ricky Escudero Katibog ang donasyon. Ito ang unang balita, Katatibayan para sa G M A Integrated News.
Ngayong araw nga po simula ng tatlong araw na tigil pasada ng transport group na Manibela. Kabilang sa kanilang mga tinutulan ang P U V Modernization Program. Live mula sa Maynila, may unang balita si Darlene Cay. Darlene?
Susan, dito sa area ng Welcome Rotonda, pati na sa Espanya at Blumentritt sa Maynila ay meron pang jeep na bumabiyahe kaya wala pang stranded na pasahero. Pero kanina nakausap namin yung ilang mga lalahok sa transport strike. Pati na yung mga driver na bumabiyahe eh, nakikiisa sa kanilang mga kasamahan doon sa panawagan na sana raw eh pakinggan ng ating Pangulo. Imbis na sa biyahe, sa garahe ang punta ni Noel. Sasama kasi siya sa Tigil Pasada ngayong araw. Tutol din kasi siya sa P U V modernization.
Para matupad yung hiling ng mga jeepney driver na hindi matuloy yung ano, peace out. Para hindi kami mawala ng mga trabaho. Kasi ito ang talagang ano namin, Pinagkikitaan namin. Ayaw namin mawala.
Tinatayang nasa dalawang daang libong miyembro ng grupong Manibela ang lalahok sa tatlong araw na transport strike na magsisimula ngayong araw. Layo ng protesta na tutulan ng December thirty-one deadline para sa consolidation phase ng P U V Modernization Program. Nangangamba tuloy ang ibang mga pasahero na baka mahirapan silang bumiyahe. Naiintindihan naman daw nila ang pinaglalaban ng mga jeepney driver. Pero
Katulad nito, may chemotherapy yung anak ko sa Quezon City, sa National Children. Ayun, kung walang <laughs> sasakyan, maglalakad ako papunta doon, layo.
Marami apektadong mga pasahero. Abala po ma'am yun.
may mga bumabiyahe pa rin namang jeep dito sa Espanya at Blumentritt tulad ni Ryan.
Kasi po hindi namin pwedeng pabayaan itong ruta namin. Pagka pinabayaan namin ito, papasukin ng iba to eh.
Pero buo ang suporta nila sa kanilang mga kasama.
Sa kami kukuha ng ano, income namin. Ito lang alam namin ano, pagkukuha ng income namin para mabuhay ang pamilya namin.
Kaya nananawagan sila kay Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw ng kanyang ikalawang SONA o State of the Nation Address.
Mahal na Pangulo, sana po wag niyo na pong ituloy yung phase out, tulungan niyo po kami mga driver.
Sana, uh, President, na huwag ituloy yung peace out para hindi para walang kawawa na katulad namin na driver.
Susana, una nang sinabi ng gobyerno na hindi naman i-phase out ang mga traditional jeepney pero kailangan nilang sumali sa mga korporasyon at kooperatiba para mapabilang sa P U V modernization. At ngayon po ay mahigpit ang seguridad dito sa Welcome Rotonda. Merong mga pulis, kawani ng B F P at traffic enforcers na nagbabantay dito sa seguridad at para masiguro na tuloy-tuloy lang ang daloy ng trapiko. Yan ang unang balita dito sa Welcome Rotonda. Ako po si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Kapuso, may libreng sakay naman po ang ilang mga lokal na pamahalaan ng Metro Manila ngayong simula na ng tatlong araw na tigil pasada ng Manibela Transport Group. Sa Taguig, may libreng sakay sa ruta ng Santa Ana Plaza, pa San Joaquin at pabalik. May ide-deploy ding mga bus at service vehicles ng Pasig L G U sa mga rutang apektado ng transport strike. May nakahanda ring anim na pung libreng sakay vehicles para sa mga apektadong commuters sa Caloocan. Una nang sinabi ng M M D A na may nakahanda rin silang libreng sakay. Ilalabas lang daw yan kung kailangan para hindi raw maagawan ng kita ang mga tsuper na hindi lalahok sa tigil pasada.
Alamin naman natin sitwasyon sa Luzon Avenue sa may Commonwealth sa Quezon City. Nagbabalik naman live si James Agustin. James!
Gana nananatiling nakahanay yung mga pulis dito sa ilalim ng Luzon Avenue flyover sa Commonwealth Avenue. Hanggang dito lang igan papayagan yung mga militanteng grupo mamaya na magmamarcha at magkilos protesta at magsasagawa ng kanilang programa. Mahigit isang libong pulis at force multipliers na nagbibigay seguridad ngayon. Kabilang sa kanila mga contingent mula Regional Mobile Force Battalion ng N C R P O at District Mobile Force Battalion ng Q C P D. May mga contingent din mula sa Northern Police District o N P D. Ilang lane ng kalsada ang hindi madaraanan ng mga motorista simula pa kaninang madaling araw dahil may mga harang na concrete barrier. Sa lagay naman ng traffic, tuloy-tuloy lang yung daloy ng mga sasakyan doon sa nananatiling apat na lane na bukas. At dito po yan pa eastbound at may mga nagkomando naman ng mga tauhan ng M M D A. Yan yung latest mula rito sa Commonwealth Avenue. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.